Okay. Good morning, good morning. Ayan, may handa na kaming merienda namin agahan. Almusal, yan oh, paalmusal oh. Good morning, mama. Good morning dyan oh.
Hello, good morning, good morning. Sa lahat ng viewers.
Yeah. Ating talong oh, nagpapitas tayo ng talong ngayong umaga-umaga at nagpadilig.
Talaga naman. Thank you, Lord.
Dinidiligan yung ating mga bagong tanim. Pare, kaya muna kayo. Dinidiligan yung ating mga bagong tanim. Are.
Hindi na ho yan. Matimag ano na yan. Buhay na ho yan.
Kaya, ay oh. Ha?
Kaya na yan.
Kaya na?
Buhay na yan. Mga bago lang.
Yan oh. Padilig tayo ng ano. Dahil pa natin talong ngayon. Yan naman. Salamat po. Talaga. Kahit pa pa nakakabawi-bawi na. Yan oh. Ang ating bagong tanim uli. Yan ang bagong patanim ko isang araw. Ang talong natin oh. Kaganda, ang lalaki. Yan oh. Mga bagong tanim. Ah. May merienda muna tayo, magkakape. Ito mga almusal ating mga tao at kawawa naman. Kanina pang tatrabaho, maaga pa, alas 6 pa sila dito. Ah, alas 6 pa nandito na. Natrabaho na sila. Maaga pa sila. Ating sili talaga nagkaroon ng konting problema. Yan, oh, medyo maigsi, hindi lumaki. Dahil hindi gaanong kwan. Pero siguro sa susunod. Sige.
Ate daw kanina nandito.
Pero Ida! Ida!
Oh, Papa, ka na dun.
Soft drinks, soft drinks.
Oh, ka na dun.
Oh, pare. Pare, mama. Kain tayo, magkakainan muna tayo.
Wala nito.
Sige. Si Nida. Nida, ah! Sukob na lang kami din na ate.
Ha?
Sukob na lang kami sa lagay.
Sige.
Tinapay, oh! Tinapay!
Ano?
Sige.
Oh.
Soft drinks. Walang sawang soft drinks. Ano naman? Ngayon ay Sprite naman. <laughs> Bukas.
Sino sasama sa inyo bukas?
Bukas Royal.
Sasama kayo bukas, Linggo?
Ah, sa linggo pala.
Tandaan.
Uba.
Putang inang yan. Ay, nakaw.
Si Nida hindi nagpunta. Isama natin si Nida.
Ano yung handaan?
Mama, pa rin, mama. Doon, pakain na aso.
Ha? Saan? Sa Luna.
Ay, ayoko.
Ha?
Kamami, ayoko.
O, ating mga pangpunla, tanim pangpunla, oh.
Ayaw ah?
Ang dami pa niyan, oh.
Tabi dyan, tabi.
Mama, Ben.
Si.
Ah.
Bun.
Ito, sa akin ka ha.
Bun.
Kaibigan kita na.
Bun. Bun.
Ito ang aking tuta. Yan, aso na. Yan. Pogi. Isa pa, isa pa.
Dati may aso doon sa kabilang bahay. Sa matandang bahay. Ayaw umuwi, ayaw ng mga aso ko doon eh. Hindi doon nabihasa. Malamig. Parang dami ko na eh.
Tayo.
Lalo ng papayat ng papayat. Parang dami ah. Parang wala na yata kinakain yun eh.
Hindi tayo. <laughs>
Sa totoong buhay nga.
Yun na
Ate mo naman, Papa.
Baba, mama, baka ate ko kinakain ng aso na.
Diyan mo sa mata.
Hindi mo dalhin. Di.
Wala dito ay. Ayun ako, yun na naman ako.
Nandiyan yung kasalubong ko. Busina lang ng busina.
Kapira ng mga dinapuan eh. Kapira ng dinapuan.
Sayang, ay, dami.
Sayang ang tattoo eh. Parang dana.
Kaya isa din. Kaya pa nga din pinapahid, baka sakaling tataba-taba pa.
Gusto ko tumaba mo yung utain. Hindi na tumaba ang utain. Tawa si Nida, ano Nida? Huwag. Oh, naka-video yata yan. Ako kay resend mo yan. Wala nakatingin sa atin eh. Nakatingin sa atin.
Huli na naman ako nito.
Soft drinks, hindi ko ha.
Meron din.
Kitano na yan, may istibahin yan.
Ah, ito. Matulog ko parang dami eh.
Hindi siya. Ang kaya doon kawawa na naman.
Madapa yan.
Puno na dami tubig.
Madapa yan.
Saan daw?
Madapa yan.
Bakit?
Walang tigil ang tubig talaga sa kanya.
Sa kanya? Bakit?
Yung sa baba. Doon galing sa ano, ito. Yan yung ano na yan. Laki.
Sabi hindi niya pigilan dito patalsikin mo.
Kahit mataas doon, nagasuoy talaga doon sa pilapil niya.
Ha? Ah.
Yang, Tano. Sino nga Tano yung may, ano nga pangalan niya? Yun ang baliton. Yung nandun sa kwan. Sa yung may babuyan.
Yung may pisto dyan.
Yung may babuyan doon sa papunta doon sa inyo.
Oh, balik ko yun.
Yun ang baliton.
Oh.
Di kay payat na lalaki yun?
Hindi ho, mataba yun.
Hindi, malaki lang tiyan.
Oh.
Hindi mo ito ba? Yan ating kaputi, oh. Ilang sako na. Nadiligan na ang ating bagong tanim.
Oo.
Mapasok din ba yung hulog ko ng 200 sa ano?
Yan o. Nagpapaputi tayong talong. Maraming talong ngayon tayo. Oh, ng Diyos. Yan o. Oo, ating bagong tanim. Kulang pa sa spray.
Hindi kotse lang kunin mo. Magaling ang kotse at hindi natutumba.
Ano?
Kotse.
Napakuha ako ng kotse.
<laughs> Hindi ko mo ha. Kukuha lang kadami doon sa amin. Gusto mo?
Inadali na naman ako nito. Pakuha daw ako ng kotse.
Dadali ka naman ha. <laughs>
Hindi na natumba ang kotse.
Kaganda tano ng palay di sa may dulong ari.
Maganda ko yan, 2 taon.
Oo.
Ang di maalis sumabog yan eh.
Ha?
Ako ang sumabog.
Oo, eh, hindi makapal. Maganda eh. Ang ganda. Ang ganda.
Bagong pate, bagong pundar eh.
Ha?
Bagong tanim.
Ala ah. Ano yung mga bagong tanim? Di ah. Diyan yan eh. Alam mo guys, sabi ko sa iyo, ikaw ay nagtutubigan yan. Timo, kaganda ng sabog mo. Oh, parehas eh. Pantay. Oh. Pantay. Hmm? Yung sa dulo dun eh, kun eh. Ha? Hindi pa nabot din ang tubig, ano? Oh. Sa ano ito? Sagad ito sa ano, kadami ito. Ang gandang bulaklak, ang dami pahahabol ng bulaklak, oh. Ngayon, ito kayo, spray mo na ako sa kuha na, insekto. Hmm. Isang araw sa naman aking sprayin.
Kami doy may bukas pa. Ay, oh. Meron din tayo na mamatay na talong. Hindi, oh.
Ano pa yan siguro nung umulan, tag-ulan. Hindi naman talaga sila ano yan. Kay perfect ang isang linya hindi mawawalang patay.
Hindi natin didiligan yan.
Hindi kaya bunuhan natin may abono na pala yun.
Ha? Ah, hindi natin didiligan.
Yung kamatis ng aming susulidan.
Yan. Ngayon.
Pati doon
May sulit. Ay, kakunti ating pansulid. Kukuha pa ako.
dami pa tayo.
Ha?
Ang dami pa, kalahati na agad sako.
Wala na. Pagkatapos kayo, magkano kayo?
Katano, baga babalag na.
Mabalag kayo doon sa awan.
No?
Ay, ang ano? Ay, ari, di kita tanggal ari. KAMATIS ari.
Oo, tatanggalin din yan.
O, tataniman ng KAMATIS. Anong talong?
Talong.
Ha?
Talong ila tatanim diyan.
Talong nga, diga daw.
Ba't dami pa ang talong eh.
Talong, talong nga, talong. Talong itatabi din eh. Lilikdangan ha? Huwag ganito. Pwede na, dali na yan daw, tricycle.
Meron pa eh.
Oo nga. Ay, di kayo, puno pa, bago pa madali, hindi kayo.
Mayroon pa din ang aking linya ba? Hindi madaan.
Aba, hindi pa. Hindi pa dadali sa akin tabi doon.
Oo, baka hindi madaan. Hindi madaanan pa eh. Hindi na ano.
Damo, kaayo. Yes. Nagbitin, no? Nakakatuwa.
Papa, napunta mo na yung doon? Na-sprayan mo na?
Klay.
Kubo doon?
Hindi pa? Mamaya hapon.
Malapit-lapit din habang naghahantay pa. Saglit lang doon yung konti doon. May para tayo hindi madali ng ano. Ako ang mag-spray.
Ito ko, ako na, ako na.
Ako na.
Ako na, ako na, ako na.
Makikipagod na ako na.
Hindi, ito ko na, oh.
Dali lang.
Ako na, babay na.
Ano doon eh.
Babay na at para mamaya na lang uli. Sige na. Bye-bye. Bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye.
Hello, bye-bye!
Ang bilis.
Aba, ay, hindi sabi, bilis na aking mamumutit para habol at hindi initay.
Sadya naman, dapat pagliwanag, ano?
Si.
Para sila hindi rin hindi.
Tsaka tuyo siya eh. Hindi naman umulan.
Simulahin yan.
Ikaw, ano iyong lako?
Ano pa? Ito yung pampayaman.
Naubos mo yung kinuha mo kanin sa araw. Naubos na.
Alin?
Nalin?
Dalaw.
Oo. Ako
Kuha uli, sa daming yan eh.
Oo.
Mamaya. Alam niya na kanya.
Akin eh yung pang heavy duty.
Uy! Napakanya daw yung pang heavy duty.
Kung malakas ang tinda.
Pero, anak ko, teka muna, tindan. Mamaya kita kukunan ng ano, ng gabi, ha?
Oh, ya eh.
Pag sa kaganda ko, tinda.
Oh.
Ay, kumarin Pinay.
Huwag mo naman patuyuin.
Masarap.
Eh, gusto naman ng iba tuyo.
Ay, nakaw, masarap hindi.
Ako ayaw ng tuyo. Ako'y ayaw din.
Ate Inda, damihan mo ng gata at manguha ka diyan sa manyuga na manyugan.
<laughs> Nakalay. Mga mga ng mga nyog.
Bakit? Sa akin ka naman pinakukuha ko nyugan. Dami oh, nagsungkit ako ha. Naroon, puno na naman ngayon ang aking digdigan naman ng ano.
Para isang ano yan eh, isang
Kita mo yan? May niyog naman. Ay siya!
ang dami ah.
Ikaw lang may kanyugan. <laughs> Ang kamami may kanyugan! Yehey! Nagpatibas na naman ang niyog si kamami.
Paribas ng talong, kita mo ba yan?
Aba, sabi sa iyo eh. Bilog-bilog din naman. Nasa natin kilo?
Aray nandito. Ay mga tuyo, aray, karupog na din na.
Yung mga kilo na malalaki ha, eh bukod.
At mamaya
Yung kilo maliliit, eh bukod din.
ang maliliit sa akon, yung malalaki sa
Yun.
Ay balak din na hihirangin mamaya ay yung maliliit.
kanila. Hindi, diretso na din laang eh.
Diretso na at malinis na yan.
Di eh, ano mo na, diretso
Yun ay may tama yun.
Dito sa kapahirangin.
mo na.
Hindi, ang ibig sabihin, yun lang may tama niya ibukod.
Oo, may tama yun. May tama yun, mare.
Huwag yung ibukod yung kilo ha.
Oo.
Ibubukod lang natin ang kilo na kwan.
Naayos.
Na ayos at yung...
Yun lang may tama niya ibukod. Ay tapon, ay lagay tabi. Yung mga walang tama, huwag.
Tuwa tinda eh. Ah, daw eh.
Okay, bye-bye.
Lagi na kayong jamba.
Bye-bye tayo, bye-bye, bye-bye.
Ano, lagi kayo
Oh, bye-bye na kayo, bye-bye, oh, bye-bye.
Bye lang!
Hello. Shout
Bye-bye!
Ah.
Mga
out!
Bili na kayo.
katalong!
Ay! Mga mga
Bye!
Ang saya na mga magtatalong!
Nandito kami, nagpupunas ng talong.
Nandito ang palayamanin!
Yan na!
Yan ang mga baluktot!